Kumusta mga bata? Alam niyo ba kung ano ang bilang na ito? Ito ang bilang na anim. Marunong na ba kayong magbilang ng hanggang anim? Halika, bilangin natin ang mga bilog. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. May kinalaman sa bilang na anim ang kwento ko ngayon. Ito ay tungkol sa anim na magkakaibigan. Isang umaga, nagkita-kita ang anim na magkakaibigan upang maglaro. Naglaro sila ng habulan. Habol! Hindi mo ako matataya! Sigaw ng limang kaibigan sa isang taya. Naglaro sila ng taguan. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan, pagbilang kong sampu, nakatago na kayo, sabi ng isang taya, habang nagtatago ang lima pa niyang kaibigan. Naglaro sila ng tumbang preso. Isa ang tayang nagbabantay sa lata habang ang lima ay nagbabato ng kanilang tsinelas. Masayang masaya ang anim na magkakaibigan. Naglaro sila hanggang sumapit ang hapon. Naglibot sila sa sapa. Naglunoy sila sa ilog. Nagugutom na ako, sabi ng isa. Uwi na tayo. Sumang-ayon naman ang lima. Pero sandali, anim tayo nagpunta dito ah. Bilangin muna natin ang lahat para makatiyak na nandito pa rin tayong lahat at walang naligaw o nawala, sabi ng isa pang kaibigan. At binilang nga ng unang kaibigan ang kanyang mga kasama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Hala! May nawawalang isa. Hindi niya nabilang ang sarili niya. Kinabahan ang anim na magkakaibigan. Baka nalunod ang isa sa kanila. Binilang ng ikalawang kaibigan ang kanyang mga kasama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May nawawala nga. Nakalimutan rin niyang bilangin ang sarili niya. At dahil kabadong-kabado ang anim na magkakaibigan, bawat isa sa kanila ay nagbilang. Pero laging kulang ang bilang dahil hindi na isasama ang sarili ng bumibilang.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sabay-sabay nilang sinabi nang hindi binibilang ang sarili. Isa sa atin ang nalunod sa ilog! At sabay-sabay rin na umiyak ang anim na magkakaibigan. Sa lakas ng iyak ng magkakaibigan, isang matanda ang lumapit sa kanila. Bakit kayo umiiyak? Tanong ng matanda. Anim po kasi kaming naglaro kanina, pero isa sa amin ang nawawala. Ngayon, lima na lang kaming natitira. Ngumiti ang matanda at sinabing, Bibilangin ko kayo isa-isa. At binilang ng matanda ang anim na magkakaibigan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kumpleto ang anim na magkakaibigan. Salamat po at nakita niyo ang nawawala naming kasama. Ang sabi ng barkadang anim naman talaga. Pasipol-sipol ang anim na magkakaibigan. At magkakaakbay silang umuwi. Kumpletong-kumpleto. Hindi kulang ng isa. Anim talaga. At diyan nagtatapos ang kwentong Ang Anim na Magkakaibigan. Hanggang sa muli! Paalam!